Tesla opens its first store in the Philippines in a move seen to boost the local E V industry. Jackie Pascual tells us what models are available and their price tags in this report.
Tesla has officially arrived in the Philippines with the opening of its first ever Tesla Experience Center at Uptown Bonifacio in Taguig.
May isang malaking galaw na kasalukuyang nangyayari sa Pilipinas at ang pangalan ni Elon Musk ang nasa likod nito. Pero teka lang, 'wag muna tayong magmadaling humusga. Hindi ito basta-bastang hakbang ng isang bilyonaryo. May mas malalim na dahilan kung bakit ang pinakamayamang tao sa mundo ay biglang nagka-interes sa ating bansa. Pero sandali, bakit nga ba Pilipinas? Bakit hindi ang mga mas malalaking kapitbahay natin gaya ng Malaysia, Indonesia o Thailand na may mas malalaking ekonomiya at mas kilalang tech industry? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon sa mga datos, planado at masinsin ang galaw ni Elon Musk. Kaya bago natin pag-usapan ang mismong investment niya, alamin muna natin kung sino nga ba talaga si Elon Musk. Siya ay ipinanganak sa Pretoria, South Africa, at si Musk ay hindi basta-bastang C E O. Siya ang utak sa likod ng Tesla, SpaceX, Neuralink at ng dating Twitter na ngayon ay kilala na bilang X. Lahat ng proyektong hinawakan niya ay may layuning baguhin ang kinabukasan mula sa sasakyang dekuryente, teknolohiya ng utak, hanggang sa malayang talakayan online. Noong twenty twenty-one, nalampasan niya si Jeff Bezos bilang pinakamayamang tao sa mundo. At ngayong Pebrero twenty twenty-four, siya pa rin ang nasa tuktok ng listahan. Ngayon balik tayo sa tanong na, bakit sa dinami-rami ng bansa, Pilipinas ang napili ni Musk? Ano nga bang nakita niya na hindi pa nakikita ng iba? Ang kasagutan ay nasa bagong direksyon ng kumpanya niyang X na dating Twitter. Matagal nang aktibo si Musk sa plataporma mula pa noong two thousand nine at isa siya sa pinakasinusundan na personalidad doon. Pero ngayon, hindi na lang ito tungkol sa social media. Layunin ng X na maging isang multi-purpose platform, isang app na hindi lang para sa pagpo-post, kundi para na rin sa pagbabayad, balita, at kahit pakikipagkalakalan, kaya dito na papasok ang Pilipinas. Ayon sa mga ulat, interesado si Musk na palawakin ang Starlink sa Pilipinas. Ang Starlink ay isang proyekto ng SpaceX na nagbibigay ng high-speed satellite internet kahit sa malalayong lugar. At sa bansa nating may maraming liblib na lugar at limitadong access sa internet ay malaking tulong ito. Noong twenty twenty-three, opisyal na inilunsad ang Starlink sa Pilipinas. At hindi lang basta negosyo ito, maaari itong maging daan para sa mas pantay-pantay na access sa impormasyon, online education at digital economy.
Kung iisipin, mukhang matagal nang pinagplanuhan ni Musk ang pagkilos sa Southeast Asia, pero tila sa Pilipinas siya pinakainteresado. Maaring dahil sa lumalaking digital population natin, ang dami ng kabataang tech-savvy at ang kakulangan ng maayos na internet service sa maraming lugar, kaya lahat ito ay oportunidad para kay Musk. Isa pa, sa ilalim ng Build Better More program ng pamahalaan, bukas ang Pilipinas sa mga foreign investors, lalo na sa tech at renewable energy. At gaya ng ginawa ni Musk sa Tesla at Solar City, kilala siya sa pagtuon sa mga proyektong makabago at makakatulong sa kalikasan. Kung susuriin, hindi lang pera ang habol ni Elon Musk dito. May mas malawak siyang misyon at iyon ay ang baguhin ang kinabukasan ng komunikasyon at konektibidad sa buong mundo. At ngayon bahagi na ang Pilipinas sa plano niyang iyon. Noong twenty twenty-two, naging malaking usap-usapan ang ginawang galaw ni Elon Musk sa Twitter. Tahimik niyang binili ang halos nine percent ng shares ng kumpanya. Inalok pa siya ng pwesto sa board pero tinanggihan niya. Pero hindi doon natapos ang balita. Nagulat ang lahat nang sabihin niyang gusto niya bilhin ang buong Twitter. Nag-alok siya ng fifty-four dollars kada share. Natural, tumutol ang Twitter. Pero hindi natinag si Musk. Nag-ayos siya ng forty-six billion dollars na pondo para mapilit ang kumpanya na ibenta ito sa kanya. Kahit nagkagulo, may mga balitang gusto niyang umatras at sinampahan pa siya ng kaso ng Twitter at natapos ang lahat noong October twenty-eight, twenty twenty-two. Si Musk na ang may-ari ng Twitter. Ilang buwan lang binago niya ang pangalan nito. Ginawa niyang X, isang app na target maging super app na kayang gawin lahat. Ngayon ang tanong, anong koneksyon nito sa Pilipinas? Kung sinusundan mo ang mga galaw ni Elon Musk, makikita mong may pattern. Hindi lang basta negosyo ang habol niya. Laging itong may mas malalim na dahilan. Hindi lang basta pagbili ng kumpanya ang pakay niya. Lagi siyang may pangmatagalang plano. Ganito rin kaya ang ginagawa niya sa Pilipinas. Kilala si Musk sa pagbili ng mga kumpanyang may potential, tapos binabago niya ito at ginagawang makabago. Nagsimula sa PayPal, sumunod ang Tesla, Solar City, SpaceX. Ngayon, X na dating Twitter. Parang may iisang layunin siya na baguhin ang mundo gamit ang teknolohiya. Pero ngayon, tila lumalawak ang interes niya. Hindi lang sa Amerika o Europe, kundi sa Southeast Asia at oo, kasama na dito ang Pilipinas. Marahil narinig mo na ang SpaceX ni Musk ay pumapasok na sa Pilipinas. Ilulunsad dito ang Starlink, isang satellite internet service na kayang magbigay ng mabilis at stable na internet kahit nasa liblib na lugar ka pa. Alam mo ba, ang Pilipinas ang kauna-unahang bansa sa Southeast Asia na makakaranas nito. Hindi Malaysia, hindi Indonesia, hindi Thailand kundi Pilipinas. Bakit kaya tayo ang nauna?
Simple lang, mahigit seven thousand na isla ang meron tayo. Maraming lugar dito ang hirap maabot ng signal. Tuwing may bagyo, laging napuputol ang komunikasyon. Kaya ang pagpasok ng Starlink ay maaaring maging solusyon. Pwede itong magdala ng internet sa mga lugar na dati walang koneksyon. Isipin mo na lang, mga estudyanteng nasa bundok o malalayong isla, ngayon ay pwede nang makapag-aral online. Mga negosyo sa probinsya ay mas mapapadali ang transaksyon. Pero teka, baka may mas malalim pa rito. Ayon sa datos, ang average na kita ng isang Pilipino kada buwan ay nasa five hundred dollars lang. Para sa mga negosyanteng katulad ni Musk, malaking oportunidad ito. Bakit? Mababa ang gastos sa operasyon pero mataas ang kita. Sa mas simpleng salita, mura ang labor kaya mas malaki ang pwede niyang kitain kung dito siya magtatayo ng negosyo. Ibig sabihin ba nito ay plano na rin niyang pasukin ang mga public infrastructure ng bansa? May posibilidad ba na ang mga proyektong dapat ay para sa taumbayan ay maging bahagi ng kanyang negosyo? Kaya isipin mo ito, dumating ba si Elon Musk para tulungan ang mga Pilipino o para samantalahin ang yaman ng isang umuunlad na bansa? Isa pa, hindi rin ligtas sa politika ang usaping ito. Katulad ng Amerika, malakas din ang impluwensya ng pera sa gobyerno sa Pilipinas. Sa dami ng koneksyon at yaman ni Musk, posible ba na maimpluwensyahan niya rin ang mga batas at polisya pabor sa kanya? Kung nagawa na niya ito sa ibang bansa, anong pumipigil sa kanya dito? Pero hindi lang ito tungkol sa internet at murang labor. May mga bali-balitang pinapasok na rin ni Musk ang real estate sa Pilipinas. May mga naniniwala na makakatulong ito sa pag-unlad ng bansa. Pero may mga nagsasabi rin na baka isa lang itong paraan para kumita pa siya lalo. Ano ba talaga ang totoo? Isipin mo ito, pumasok rin si Elon Musk sa larangan ng property sa Pilipinas. Anong pwedeng mangyari? Hindi ito maliit na negosyante. Ito ang taong kayang magbago ng buong industriya. Ang laki ng kanyang puhunan na sapat para magpaikot ng ekonomiya, magtaas ng sahod, at lumikha ng libu-libong trabaho. At baka, baka lang, magkaroon tayo ng tunay na pag-asenso. At yun pa lang ang simula. Paano kung magpatayo pa siya ng mga futuristic na syudad? Mga gusaling eco-friendly, mga tren sa ilalim ng lupa, at mga smart home na konektado sa A I. Isang bagong Pilipinas na moderno at hindi na nakatali sa luma at bulok na sistema. Kapag nadala niya ang ideyang ito dito, baka ito na ang simula ng tunay na pagbabago. Pero balikan natin ang realidad. Siksikan na ang mga syudad gaya ng Maynila. Mabigat ang traffic, kulang sa abot kayang tirahan, at pataas ng pataas ang bilihin.
Paano kung ang plano ni Musk ay hindi lang ayusin ang problema, kundi baguhin ang kabuuang disenyo ng mga lungsod? Magtayo ng bagong hubs, mag-upgrade ng transportasyon, at mag-alok ng tirahang abot kaya? Hindi lang basta solusyon sa kasalukuyang problema, kundi pagbuo ng isang mas makabagong kinabukasan. Pero ang tanong, totoo ba itong lahat? Nandito ba si Musk bilang tagapagligtas o bilang tusong negosyante na may layuning palawakin pa ang kanyang imperyo? Isa sa mga malaking pangamba ay ang pagkapal ng kapangyarihan. Kapag siya lang ang may kontrol sa mga sektor gaya ng pabahay o enerhiya, ay baka mawalan ng kompetisyon. Ang resulta? Mas mahal ang bilihin, mas kaunti ang pagpipilian, at mas mabagal ang pag-unlad. Kasama rin dito ang issue ng pag-abuso sa manggagawa. Malawakang proyekto sa real estate ang nangangailangan ng libo-libong trabahador. Karamihan dito ay construction workers at minsan mga dayuhan. Madalas mababa ang sahod, delikado ang kondisyon at kulang sa proteksyon. Dagdag pa rito ang problema sa tubig. Sa ngayon pa lang, kulang na ang supply ng tubig sa bansa. Kung dadami pa ang mga proyekto at urbanisasyon, ay baka maapektuhan ang mga magsasaka at komunidad na umaasa sa mga natural na pinagkukunan ng tubig. At sa huli, ano mangyayari sa mga sakahan? Karaniwan, kapag booming ang real estate, ginagawang subdivision o commercial area ang mga lupang agricultural. Kapag nabawasan ang mga taniman, siguradong bababa rin ang produksyon ng pagkain at mas lalala ang food insecurity. Kung tutuusin, malaki ang potensyal ng investment ni Elon Musk sa Pilipinas at pwede itong magdala ng modernong teknolohiya at bagong oportunidad. Pero hindi rin natin dapat kalimutan ang mga posibleng panganib tulad ng monopolyo at pagsasamantala sa resources at manggagawa. Kaya importante na maging mapanuri tayo bilang mamamayan. Sa tingin ninyo, dapat ba nating buksan ang bansa sa ganitong uri ng dayuhang pamumuhunan? Ibahagi ninyo sa ibaba ang iyong opinyon at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.